Ay pupunta? Baba to. Baba to.
Ayan. Kukunin ng ibon. Di ko alam kung anong kukunin yan. Diba? Pababa guys. Ganun. Tindi. Oy ko.
Oy, shout out sa Team Kabuddy.
Yun.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you.
Guys, nandito pa ako sa loob ng school. Dito kami bali hingi ng permit. Ginagawa ni ma'am yung ano, yung permit. So, ang hiling nila dito, kasi yung mga bata dito talagang, actually magandang school na to, pero sobrang liblib. So, ang gusto ng sana nung isang teacher dito, at saka nakausap ko ibang teacher dito, na sana magpa-feeding daw ang Team Kabuddy dito. Ang head count ng ano dito, head count ng estudyante ay 200. Maliliit lang naman. So, yun. Ito yung school nila.
So yan, gumagawa pa si ma'am ng ano, ng permit namin, permit para makaakyat doon. Ayan na. School. Maganda yung school nila dito. Liblib to ah. Liblib tong school na to, pero maganda yung pagkakagawa ng school. Pero yun, kailangan nga rin daw nila ng magpa-feeding kung meron magpapa-feeding pa sa kanila. Yun. So yan. Ganda dito. 200. Inaantay ko lang, tapos kailangan yung mga pangalan namin, so pinabalik ko, may kasama ako sumama dito na taga-residente rin dito. Pinabalik ko dun sa may community kasi ron na pinagtambayan namin kasi nandun sila Sir Alex Cinco, pinakukuha yung full name nung si Mami Jo at saka si Sir Alex Cinco para ilagay sa permit. So umalis muna yung kasama ko. Ayan na. Tapos yan, babalik kami ron. Kasi inisip ko kung babalik pa kami sa isang araw, sayang naman, di ba? Biyernes pa nga ako, nakila Sir Alex Cinco. Sayang naman kung wala tayong magagawa. So, yan. Update na lang uli mamaya, guys. Bye-bye. Yan na siya. Guys, nakakuha na kami. So, ngayon dadalhin naman natin to sa OIC. So, yan. Time process. So, let's go. Siya muna magdadrive sa akin. Hanggang namamatayan. Let's go.
Tayo pupunta. Baba to. Baba to.
Slide sila. Slide sila, guys.
Nakakadaan na pala kayo.
Yun guys, nag-aantay lang kami ng ano, nag-aantay lang kami ng approval kasi nakakuha na kami ng permit, pumunta na kami sa OIC. So inaantay na lang namin yung approval. Mahirap na ito. Tatawagan ako ng OIC, walang signal. So ang gagawin ko ngayon, dun ako mag-aantay sa guard. So update ko lang kayo mamaya kasi mag-charge ako loob ng GoPro ko. Sir Alex 5. Grabe itong pinagdaanan namin. Yan.
Araw.
Ito, dati. Ito guys yung daanan dito.
Para na makaakyat ng damtak ron sa taas.
Yung mga guard nasa likod natin. Ano sila? Bawal. Actually, bawal mag-vlog dito.
Doon ka na lang sa school mo.
Naka-vlog ako ngayon.
Pag ano sa mga.
Nandito sa harap eh. Bawal mag-vlog dito guys, pero Sa school lang daw. Ayan. Pakita ko lang kasi yung daanan. Pero hindi natin po focus yung area. Harap. Ayan. Hirap ang daan dito. Ayan o. Sila sir.
May kantin ba sa school, ano?
Ha?
May kantin ba sa school?
Wala. Ay, meron.
Wala?
Meron po siguro.
Ayan. Yung mga guard nasa likod natin guys. Kaya lang. Tago ko lang yung camera ko kasi bawal. Ito. Ang dami naming oras na ginugol makakuha lang ng permit. Tapos maglalakad pa kami ng ganito, di ba? Anyway, gusto naman natin yun. Charity. Malayo pa yan? Ha? Mga ilang oras, ha? Oh. Mga isang oras daw. Ha?
Pagpantay dyan, sandali lang yan.
Sir Alex 5. Whew. Yan o, daanan guys. Mababako yan. Siguro sa GoPro. Hindi masyadong ano. Sa GoPro hindi masyadong kita na bako. Pero bako-bako yan. Ito yung dadaan natin paakyat. Yan. Oh, dala ka patang itak ha. Yeah. Ano na? Ito ang daan talaga nila. Harap. Yan guys. Tago pa rin yung camera ko ha. Tago pa rin yan.
Woo! Tago pa rin yan. Kasi nga bawal. Kasama ko. Ang pangalan mo? Ha? John Romel. Salamat kay John Romel. Sinamahan niya tayo. Pababa. Tago lang to guys. Tago yung camera ko. Hindi pwedeng pakita. Yung mga guard kasi. Kasama namin guard. Sinamahan pa talaga kami sa dito. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong gaano kahirap pumunta rito. Ano? Diba? Yeah. Diba? Tapos paakyat pa. Ha? Ah, pero malayo pa. Puro pababa na to pero malayo pa. Actually kaya ang motor. No. Talaga nagmotor na sana tayo. Mas mabilis kung nakamotor. Gandahan ng gubat sir. Gubat sir. Salamat sir. Ganda ng ano. Diba? Wow, grabe. Wala masabi. Yan guys.
Yan, yan, yan. Matago lang, tago. Kasi nasa likod sila. Hindi ako pwedeng maglabas ng camera. Tago. May CCTV ba rito? Wala na siguro CCTV dito. May CCTV ba dito? Yun, sa ngayon guys, i-blurry muna natin yung mukha ng mga bata kasi nga may Republic Act na bawal talaga. Kasi public school, ibabawal sila pakunan. So, next time pag nagbigay tayo, i-blurry na lang natin. Papapilahin lang para makuha yung saktong sukat. Yan. Tinatawag lang yung mga bata. 25. 25 sila dito. In fairness guys, papunta rito ang sobrang hirap. Pero ang ganda ng school nila.
Hindi kaya. Si tatay lang hinihinga.
<laughs> Yan. Sige lang.
Hi kay Sir! Hoy, mag-hi na kayo kay Sir. Oh, hi! Ay, may bota pala yun, oh.
Kanino to? Ate Arlene, nasaan ang bota mo? Di ba may bota ka? Pero depende rin kasi sa brand yung sizing. Katulad nito, 38 yung nakalagay. Parang 38 malaki na. Ito, ang liit lang. Nasaan ang gray? Nasaan ang gray niya?
Dapat nga ang gagawin ko, gagawa muna ako kanya.
Ilang babae sa grade 3?
Ang size po niyan, ma'am, ng bota na yun.
Eh, hindi ko alam na nakabalik pala Dito pala
38 po yung nakalagay.
38 yung mga 40 na yun, ma'am.
Big 3, big 3. Kasi mahirap maglagay ng 38. Pambata yung kinder.
Mga ganun lang, oh. Malaki lang. Dito lang.
40.
Sa ano, sa bota kasi yung 38 yung maliit ito. Sobrang size ng bota.
Ayun nga yun.
Grade 4, yan ang babae.
Yung sapot na
Grade 9 siya.
Parang halos pare-pares yung daan nila eh, no?
Ito, plywood
Kaya nga.
Pero yung ano,
Lalaki.
Ito, medyo ano.
may bago ngayon, yung ano mahal yan, yung ano,
Kinder. Pero yung mga grade 1 to grade 3,
Tornilyo. Ay, tornilyo.
kaso lang makamahalan, yung paratan niya, 235, ang dapat
yung maliliit lang, kinder pa sila grade Kasi tinitingnan namin yung may
Kapote.
parang
290.
poncho. Tawag sa'yo,
Next, grade 5.
yung may isa kami tinitingnan na kahit may bag sila, pwede ipasok yung bata.
Ito ay
5, ilang grade 5?
Parang may ano,
Lulubog.
parang yung pag sinuot nila, sakto talaga
May ano yun, sir?
Oo.
Parang lalagnatin siya po yung babae. Kaya nagpapapansin. Gusto yata kargahin ko.
Grabe pahirap ang materyales. Iya.
40.
Ito yung daan natin guys. <clears throat> Ito yung daanan. Ah. Di ba mahirap ang daanan guys. Pauwi na kami. Again, bawal na naman mag-video. Kaya lang. Sige po. Baba tayo guys, pababa naman. Yung dalawang guard nasa likod natin. Isang tayo. Nauna. Pero may guard pa dito sa harap. Pero mukhang wala na akong nakikita eh. Hirap to guys. Hirap ng sitwasyon. Hirap ng sitwasyon. Anyway, para naman sa mga bata. Diba? Diba guys, mahalaga para sa mga bata. Ganun lang tayo. Camera natin para hindi halata. Yeah. Diba? Tingnan niyo itong dinadaanan namin.
Diba? Paakyat yan, oh. Doon. Doon ako, tingnan mo. Lalo siguro kung may ano dito, yung malakas ng tubig. Ito, halatang halata, oh. Agos ng tubig. Mahirap siguro umakyat dito. Sa gilid ka dadaan. Yeah. Diba? Sa gilid ka dadaan. Ayan. Huni ng ibon. Hindi ano ko, hindi ko alam kung anong huni yan. Diba? Pababa, guys. Ganun. Hindi. Ay ko.
Liftoff will start in T minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.